Trio ni Kiko, Lacson at Sotto, inaasahang makakasama ni Risa laban sa mga senador na pro-Duterte. Ayan. Ha? Sayang ano? Graduate na si ano eh, graduate na si Senador Koko Pimentel, magaling sana. Kaya lang, ah, okay lang 'yon, may kapalit naman. At tatlo ang mahigpit na kapalit. Itong si Tito Sotto, si Lacson at saka si Kiko Pangilinan. Sa ngayon kasi ang mga pronouncements ni Tito Sotto, ni Ping Lacson ay medyo maganda. Ha? Talagang uh, ang stand ni Ping Lacson at saka ni Tito Sotto para sa kanila, mali yung mga ginagawa ng mga pro-Duterte senators na parang sila na yung nag-aabogado. Mga judges sila, mga senator judges sila, pero sila na yung nag-aabogado para kay Sara. Kaya maganda yung mga pananindigan ngayon ni Tito Sotto at ni Lacson. Siyempre si Kiko, inaasahan na natin yan. Abogado yan. At uh, kasama talaga yan ni Senadora Risa. Hmm? Kaya itong tatlong ito, ah, magiging malaking uh, tulong ito kay Senadora Risa. Ah, kasi sa ngayon, ang tumitindig talaga sa Senado si Senadora Risa at saka si, si ano, Koko Pimentel. Ang problema kay Koko Pimentel, nag, nag ano na nga, natapos na yung kanyang termino, graduate na siya sa Senado, hindi na siya makakasama sa impeachment trial. Kaya marami ang nagsasabi, paano ba yan, attorney? Malaking kawalan si Koko Pimentel. Pero hayaan nyo, malaki nga talagang kawalan, pero mayroon namang pumalit. Itong tatlong ito, malaking tulong ito kay Senadora Risa. Sa parte naman ng mga pro-Duterte, madadagdag naman sa kanila si Marcoleta. Ah, inaasahan na yan na itong si Marcoleta, magiging mas garapal pa nga ito kila Padilla, kila Bato, kila, kila Bong Go. Mas magiging garapal yan si Marcoleta. Garapal na makasara yan. Hmm? Ah? Kaya ano ito, kung doon sa Kamara hindi ito makapurma si Marcoleta, pero pagdating sa Senado, ano naman ang panlaban sa kanya ng mga tulad nila, ano? Siyempre, ilalampaso niya ng mga tulad nila, kung ang kadiskusyon lang naman ay sila Erwin Tulfo, mahihirapan. <laughs> Mahihirapan kay Marcoleta. Pero salamat na lang at nandyan si Risa, si Kiko, itong si Lacson sa si Sotto. Kaya medyo maganda ang magiging ano, ah, paninindigan ng mga senador na ito. Ah, mga kabunyog. Kasama naman dyan si Bam. Kaya lang si Bam kasi pagdating sa issue ni Sara, pagdating sa impeachment, hindi masyadong matigas ang posisyon ni Bam. Eh. <laughs> Naalala nyo nung panahon ng kampanya, yung stand ni Bam Aquino, sabi niya, hindi ko nakikita na issue para sa mamamayan ang impeachment ni Sara. Medyo hindi maganda yung stand niya na yun eh. Pero, ang naintindihan natin noon ng panahon ng eleksyon, syempre nangangampanya si Bam, kailangan niyang makakuha ng boto galing sa pro-Duterte. Kaya hindi siya masyadong naging matigas kontra kay Sara noon. Ha? Kaya lang ngayon dapat na ano na siya, nanalo naman na siya, ilabas niyo na yung totoong kulay niya, huwag na siyang matakot.
Huwag na siyang matakot at huwag nang mag-alangan. Noon kasi siyempre, nag-aalangan siya baka pagkaisahan siya ng mga Duterte D D S, hindi man lang siya makakuha ng boto sa mga ito. Samantalang kung hindi siya magiging hardline masyado kontra kay Sara, makakakuha siya ng boto sa mga D D S. Mukhang nag-paid off naman ang kanyang estratehiya. Yun na nga, nag-number two si Bam. Pero ngayon, iba na ito. Ha? Iba na ito, dapat manindigan na si Bam. Kaya nga nitong nakaraang mga araw, hinamon ng Akbayan si Bam Aquino. Sabi ng Akbayan, "Oh, Senator Bam, anong stand mo sa mga nangyayaring ito?" Naglabas ng statement si Bam Aquino. Sabi ni Bam Aquino, ah, nakahanda na siyang uh, maging isa sa mga senator judges. Papakinggan niya daw ang mga ebidensya. Sa tingin ko naman, si Bam Aquino magiging ano talaga yan, magiging fair yan. Pakikinggan niyan ang mga ebidensya. At sa tingin ko, pag nakumbinsi si Bam Aquino, talaga namang ikukonvict niya ni Bam si Sara Duterte. Kaya lang ayaw niya muna kasing magposisyon kung ano siya, basta siya, senator judge siya, pagdating ng uh, trial, papakinggan niya, pap, uh, aalamin niya yung mga ebidensya, saka siya magdidesisyon. Pero dito kasi sa labanang ito, kailangan hindi ka lang magiging neutral eh. Kailangan mong itaguyod, ipanindigan yung konstitusyon. Kaya kailangan ni Senadora Risa ng katulong sa bagay na yan. Mukhang si Bam, hindi magiging ganon ang, ang tindig ni Bam. Kumbaga medyo may pagka-neutral si Bam. Pero pagdating naman sa ano, talagang maninindigan para sa konstitusyon, sa kung ano ang nasa batas, kung ano ang nasa konstitusyon, si Risa Hontiveros ang talagang maninindigan dyan. Na maganda dyan na makakasama niya itong tatlong ito. Ha? Sa tingin ko si Gatchalian hindi magbabago ng stand. Ha? Ah, maganda naman yung stand ni Gatchalian. Alam naman natin, si Bam Aquino naman, alangan namang hindi kasama yan. Kaya lang, ang napapansin ko kay Bam, playing safe. Pagdating sa pagiging uh, paninindigan talaga, medyo titindig yan si Bam na neutral. Pero pagdating ng uh, botohan yan, kapag nakita niya na yung mga ebidensya, buboto yan para i-convict si Sara. Kaya lang ang kailangan kasi dito sa labanang ito, medyo hindi ka neutral eh. <laughs> Kailangan ipaglalaban mo ang saligang batas. Ha? Dito maninindigan sila, ano, sila Risa, sila Kiko, at saka itong sila Tito Sotto at Lacson. Ito ang makakaharap nila Marcoleta. Ha? Sa kanila Imee Marcos. Hmm? Oh, si Raffy Tulfo, saka sila Erwin Tulfo, sabi ni Salome Seismundo, sana si Raffy Tulfo makatulong din, kaya lang cute lang din. Oo. Ha? Ah, ano yan? Ah, yan, sila Raffy Tulfo, hindi naman yan makasara, pero hindi masyado yung maninindigan. Ano yan? Ang style ng Tulfo, playing safe din yan. Pero pagdating sa botohan, sa tingin ko, buboto yan para sa conviction nila Sara, sila Raffy Tulfo, saka si Erwin Tulfo. Kaya lang, ang kailangan kasi dito, makikibardagulan. <laughs> Kasi magiging talagang garapal yan sila Marcoleta, sila Imee, sila Bong Go, sila Bato, sila Padilla. Ay, magiging garapal yan. Ha? Magiging garapal yan na pro-Sara talaga. So dyan sa punto na yan, kailangan harapin yan sila Marcoleta. Ito ang haharap dyan. Risa, Kiko, Tito Sotto at Lacson. Kasi ngayon pa lang, matapang na ang mga statement ni Lacson at ni Tito Sotto eh. Ha? Matapang na. Ha? Oh. Um, si Bam Aquino, alam naman natin si Bam Aquino. Aquino yan. Kaya lang, ang politika kasi ni Bam, ayaw niya nung masyadong nakukulayan. Alam natin si Bam. Ha? Pagdating kay ano, ang panindigan ni Bam, pagdating na sa ganyang issue ng impeachment, siyempre, puposisyon yan si Bam na siya'y neutral, impartial. Oh. Hindi yan makikibardagulan masyado kila Marcoleta. Si Bam, hindi yan. Hindi yan makikibardagulan, makikibakbakan kay Marcoleta, kay Padilla, kay uh, ano, hindi. Ano yan, magiging impartial yan, neutral yan si Bam. Pero pagdating na ng botohan, i-convict niyan si Sara. Ganyan yan. Ganyan naman yan. <laughs> Alangan naman. Kaya lang, ang sinasabi natin dito, yan, yung ano talaga, yung makikipagbakbakan kay La Marcoleta kasi alam na natin ang gagawin ni Marcoleta. Sus, alam na natin yan. Alam na natin ang ano, alam na natin yung gagawin nila Imee Marcos <laughs> dyan. Oh. Kakampihan pa yan nila Cayetano, kakampihan pa nila Chiz Escudero, kaya medyo mabigat ang laban. Oh. Sino ngayon ang makikibakbakan din? Ah, ayan na, si Risa yan. Si ano, si Kiko Pangilinan. Sasabayan yan ni Tito Sotto, sasabayan yan ni Lacson. Si Gatchalian, supporting yan, supporting. Sila, sila Raffy Tulfo, Erwin Tulfo, sila Bam Aquino, ano yan? Ah, siyempre, ano yan, pro-impeachment yan. Kaya lang, hindi masyadong maglalabas yan ng stand nila. Sila Bam Aquino, saka sila Raffy Tulfo, Erwin Tulfo. Ang sasabihin niyan, papakinggan namin ang mga ebidensya, saka kami magdi-decide. <laughs> Ano niyan? Ha?